So, paano ba ine-express ng Diyos yung kanyang kabutihan sa bawat isa sa atin? Di ba? So, unang-una, no, yung kanyang kahabagan, no? So, ibinibigay ng Diyos yan sa bawat isa sa atin. No? Kung hindi nahabag ang Diyos sa atin, malamang sa malamang, namumuhay tayo na regular, katulad ng ibang mga tao sa sanlibutan, katulad lang din natin sila na namumuhay tayo ng pang-araw-araw natin na normal, no, na walang pagkakilala sa Diyos. Although kumikilala sila sa Diyos, pero hindi ganun kalalim yung pagkaunawa nila. At dahil hindi ganun kalalim yung pagkakilala at pagkaunawa nila sa Diyos, hindi rin ganun kalalim yung ibinibigay nilang pagsunod at paglilingkod sa Diyos. Ha? So tayo, nung tayo ay nakakilala sa Panginoon, di ba? Doon lang tayo nagbibigay ng tunay, no, na paglilingkod at pagsunod, pagpapahalaga sa Kanya. Di ba? Kasi the more na nag-aaral tayo, no, doon natin nalalaman yung ating mga tungkulin, obligasyon sa Diyos. Ano? At yung mga obligasyon na ito, alam natin na kailangan natin gawin dahil alam natin tayo ay merong accountability o meron tayong pananagutan sa Diyos. Kaya natin ginagawa. Amen? So, yun yung kaibahan natin dati nung hindi pa tayo nakakilala sa Panginoon. Amen? So, alam ba natin kung bakit tayo naandito? O, katulad lang din dati na kaya tayo sumisimba, obligasyon lang. Nagiging seremonya na lang siya at nagiging ritual. So, dapat sa kada punta natin ng church, dapat laging naandun yung excitement natin, yung kasabikan natin na maranasan yung presensya ng Diyos. Ano? Pero kung ginagawa lang natin ito para lang matugunan yung responsibilidad, no? Nagiging obligasyon na lang siya, no? So, wala rin tayo pinag-iwan. Saan? Doon sa dati nating dinadaluhan, no? Na kung saan walang accountability. Okay? So dito, meron tayong accountability sa Panginoon. Okay? O sabi doon, God's mercy is His tender-hearted love and concern expressed toward those in distress. Okay? So, if not for His mercy, we would all be lost because we need His mercy for salvation. Okay? No one can be saved who doesn't recognize their hopeless, sinful condition and cry out for mercy. Okay? So, ang tao, Hanggat hindi niya nare-recognize yung pangangailangan niya sa Diyos, no, hindi niya makikita yung kahabagan ng Diyos para sa kanya. Maliwanag po. O, sabi po rito sa Lucas 18, 9-14, ang talinghaga tungkol sa Pariseo at sa Publikano. Okay? So, ang Pariseo, ito po yung mga naglilingkod sa templo. At yung mga Publikano naman, sila po yung mga tax collector. At ang mga tax collector na ito, itong mga Publikano, makasalanan po ito eh. Ano? Bakit? Kasi yung korupsyon, no, yung mga illegal na gawain, kalimitan, ito po yung ginagawa ng mga Publikano, yung mga tax collector. Halimbawa, si Ate Yoli, magbabayad siya sa akin ng 100 na tax. No? So, ang gagawin ko bilang Publikano, sa halip na 100 yung sisingilin ko sa kanya, gagawin ko yung 150. Tapos yung 50 na yon, itatabi ko na yon, tapos ang isusulit ko lang yung 100. So, ganun ang ginagawa ng mga Publikano. No? So, isa sa mga example ng Publikano ay si, sino yan? Meron kayong kilala sa Bible? Ha? Sino? Mga hindi nagbabasa. Sino? Si Zaqueo. Diba? Si Zaqueo ay isang publikano. Kaya nung time na dumating doon sa lugar nila si Jesus, ano, siya ay napakaliit eh. Ano, kaya ang nangyari, para makita niya si Jesus, siya ay umakyat sa puno. At, ano, sikomoro. At nung nakita ni Jesus, sabi niya, "Zaqueo, bumaba ka dyan, ako'y tutuloy sa bahay ninyo." Ano? Sabi naman ng mga tao, "Oh, bakit yung pa yung napili niya? Eh, si Zaqueo, isang publikano, isang makasalanan. Sa dami-dami ng pwedeng tuluyan, no, na bahay, bakit kay Zaqueo?" Ano? At tumuloy siya kay Zaqueo at in-entertain niya ang Panginoon. Ano? At ang sabi niya, no, "Panginoon, kung ano man o sino man yung aking dinaya, no, ibabalik ko yung aking nadaya at pati yung tubo, ibabalik ko rin sa kanila." Ano? At sabi ng Panginoon, tunay nga na ang paghahari ng Diyos ay dumating na, no, sa tahanan ni Zaqueo. So, ganun ang tao. Pag nakikilala nila si Jesus, yung pagbabago, agad-agad mararanasan ng isang tao yun. Kagaya ni Zaqueo, pagkatuloy pa lang na pagkatuloy ng Panginoon at nangaral doon, naapektuhan na kagad siya ng pangangaral ni Jesus at nagdala ito sa kanya, nagtulak sa kanya para magbago siya ng isip, magbago siya ng puso. At ang katibayan na nagbago yung kanyang isip at sa kanyang puso, yung lahat ng kanyang mga dinaya, Sabi niya, ibabalik niya. At pati interest, no, ibabalik niya rin. No, ganun ang ano eh, ganun ang isang tao na tunay na pag nakilala ang Panginoon sa kanyang buhay, antimano agad-agad nagkakaroon ng pagbabago. Kaya totoo yung sabi sa 2 Corinthians 5:17, ang sino mang nakipag-isa kay Kristo, ano, ay isa ng bagong nilalang. Wala na yung dati niyang pagkatao, siya'y bago na. Amen.